Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sumainyo ang grasya ng Diyos
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
at magbahaginan kayo ng kapayapaan sa bawat isa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Peace be to you.
Peace.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sapagkat ang kapayapaan
Hallelujah, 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 hallelujah.
ang nararapat na magkaroon ng kapayapaan ang mundong ito,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sapagkat marami nang nagaganap dito sa mundong ibabaw na ito.
Hallelujah, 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 sharamana. Antara shakamana.
Kaya dapat lang na maibahagi ninyo palagi ang kapayapaan upang
Hallelujah, lelekere shekemini. Lelekamini sharamana. Hallelujah, lelekere shekemini.
ang mundong ito ay magkakamit ng kapayapaan.
Hallelujah, hallelujah, lelekere shekemini.
Ako ito, aking mga anak,
Hallelujah, lelekere sharamana.
ang reyna ng langit at ng lupa.
Antara shakamana. Hallelujah, lelekere shekemini.
Ako'y naririto sa araw ng tipanan ninyo sa Diyos.
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini.
Kaya mapalad kayong lahat,
Hallelujah, lelekere sharamana.
sapagkat sa pagkatot ng Diyos sa inyong mga puso, kayo ay naririto sa araw ng tipanan ninyo sa Diyos.
Hallelujah, lelekere shekemina. Halakala shekemini. Lehekamini sharamana. Hallelujah, lelekere sharamana.
Hindi ninyo nakakalimutan ang tungkulin na ipinangako, ipinangako ninyo sa Kanya, na siya ay inyong paglilingkuran habang kayo ay nabubuhay.
Hallelujah, lelekere sharamana. Lehekamini sharamana. Antara shakamana. Hallelujah, lelekere shekemini.
Kaya mapalad kayong lahat.
Hallelujah, lelekere sharamana.
Yan ay hindi kalilimutan ng Diyos.
Hallelujah, lelekere shekemini.
Kailanman ay patuloy na iniingatan kayo ng Diyos sa inyong pagsunod sa Kanyang kalooban.
Hallelujah, lelekere sharamana. Hallelujah, lelekere sharamana. Lehekamini sharamana.
Kailanman ay hindi kayo mabibigo.
Hallelujah, lelekere shekemini.
Ito ay mapagtatagumpayan ninyo.
Hallelujah, lelekere shekemini.
Dumating man ang mabigat na pagsubok sa inyong mga buhay,
Hallelujah, lelekere sharamana. Antara shakamana.
huwag ninyong kalilimutan na may Diyos kayong kasama sa inyong mga buhay.
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini.
Ang pagsubok na nararanasan ninyo sa inyong mga buhay, ito
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere sharamana.
ay pinatatatag kayo ng Diyos kung paano ninyo
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini.
gaganapin ang mga pagsubok sa inyong mga buhay.
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini.
Siya'y tawagin ninyo sa lahat ng oras, sapagkat siya'y darating sa inyong mga buhay.
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini.
Sa pagtawag ninyo sa kanyang pangalan, kailanman
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini.
ay patuloy niya kayo na gagabayan at papatnubayan sa inyong mga buhay.
Hallelujah, lelekere shekemini. Alakala shekemini.
Manalangin kayong palagi, palagi kayong magdasal ng aking banal na Santo Rosario, sapagkat sa pagdarasal ninyo ng banal na Santo Rosario,
Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere shekemini. Hallelujah, lelekere Shikanene.
matatanggap ninyo ang labing limang pangako at kapag ito ay inyong napagtagumpayan, pagpapala na siksik liglig at umaapaw sa inyong mga buhay.
Hallelujah, lelekele shikanene. Halakala shikanene. Halakala shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Kaya manalangin kayong palagi.
Halakala shikanene. Halakala shikanene.
Ipanalangin ninyo ang bawat isa at magpalangin, magpanalanginan kayo sa bawat isa.
Antara shakanene. Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Kaya aking mga anak, magpatuloy kayo, gampanan ninyo na kayo'y mag- maging mabuti sa lahat ng oras.
Halakala shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Ibigin ninyo ang inyong kapwa ng higit sa inyong sarili.
Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Magpatawad kayo upang kayo ay patawarin ng Diyos.
Hallelujah, lelekele shikanene.
Kaya, aking mga anak, patuloy kayo na maglingkod sa Kanya at patuloy na gumawa ng mabuti.
Halakala shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Patuloy na punuin ninyo ng pag-ibig ang inyong mga kapwa.
Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Ang nagkukulang sa pag-ibig, kayo ang magpuno, sapagkat kayo ay mga lingkod ng Diyos at kayo'y tinawag at hinirang sa kawan na ito.
Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Kaya aking mga anak, magpatuloy lang kayo na maglingkod habang kayo ay nabubuhay.
Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
At tandaan ninyo, gampanan ninyo ang inyong tungkulin sa Diyos.
Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
At ang lahat ng iyan ay mapapasa inyo ang lahat ng inyong mga kahilingan.
Hallelujah, lelekele shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Salamat sa inyo sa pagdalo sa gawain ito.
Halakala shikanene. Hallelujah, lelekele shikanene.
Salamat sa inyong lahat.
Hallelujah, lelekele shikanene.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Ang ikatlong